Magsasagawa ng renewal ng application form sa pasaporte ang mga tauhan ng Department of Foreign Affairs sa bayan ng Coron. Subalit tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Coron na hindi lang taga roon ang pwedeng mag-renew kundi sa ibang bayan din. May detalye si Joey Manzanilla.
Nakatakdang dumating ang Department of Foreign Affairs o D F A sa bayan ng Coron, Palawan. Kaugnay ito ng kanilang isasagawang application at renewal ng pasaporte sa mga mamamayan ng Coron. Ayon kay Mayor Pems Reyes, hindi lang taga-Coron ang pwedeng mag-apply at mapagserbisyo ng Department of Foreign Affairs. Kahit ang mga mamamayan ng bayan ng Busuanga, Culion, Linapacan at Cuyo Island ay maaaring pumunta sa Coron Coliseum sa March fourteen taong kasalukuyan. Tiniyak ng Department of Foreign Affairs na hindi bababa sa walong daang katao ang kanilang mapaglilingkuran sa new application o renewal ng pasaporte na gaganapin sa Coron, Palawan. Batay sa tala ng Community Affairs Office o C A O, mahigit ng walong daang katao ang nakapalista na. Ayon kay Maria Teresa Huesan Casanero, officer ng C A O, kailangang personal na pumunta sa March fourteen ng lahat ng nagpalista dati. Tatanggap pa rin tayo ng mga magpapalista at ang mga nakapalista na dati dapat mag-confirm sa aming opisina kung kukuha pa sila o hindi na. Mula dito sa Bayan ng Coron, Joey Manzanilla, Eagle News.